No decor policy sa mga classroom status quo mantang nagsasairarom sa konsultasyon segun sa Department of Education. Pirang paratukdo, nagpaskil man giraray nin informative decors na mas nakakatabang subuot sa pagkanuod kan kaakian. Tutukan sa report ni Chris Novello.
Pirang learning materials na sana an mga nakapaskil na dekorasyon sa classroom kan paratukdong si Sunny Mediado. Pinatanggal na subot niya ini kan nakaaging school year asin binalik ang pira sa mga ini na paborable man sa mga estudyante.
Mas minabuti ko ngayong school year na ibalik yung yung ilang decors kasi I'm handling coping class, yung mga struggling pa magbasa. Ah, naisip ko mas mamomotivate sila pumasok pag meron sila nakikitang mga mga pictures, mas ma-aid sila sa kanilang pagkatuto um, compared dun sa masyadong blank na classroom.
Kung babalikan kan nakaaging taon kan pigsugo kan DepEd ang Department Order Number twenty-one Series of twenty twenty-three na no decor policy. Status quo o mantenidong epektibo ang nasabing kasuguan mantang nagsasairarom pa ini sa konsultasyon. Digdi kaya maaraman kung mantenido o babaguhon na ang nasambitan ng pulisiya.
Ang ano po, ang tigsusunod na po is the DepEd uh, Order uh, twenty-one Series twenty twenty-three, uh, which uh, includes the clarification para doon sa classroom structuring. So ang mga schools po ngunyan, uh, guided by the ano issuance.
Suportado man kan mga magurang ang pagbabalik kan mga informative decoration sa mga classroom.
Para po sa kadto po kaya, di syempre kami nag-agi man po kami sa pagiging elementary. Mas magayon po na may nahihiling ang kada sarong estudyante ning mga nakapaskil, arog po kang mga bayani, mga kung ano-anong mga yaon dyan kadto. Kasi po, mas marirecognize ninda.
Kaibanan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.